Ikaw ang isusunod. Pinakaano yung pagkalibing, 3 days. Pinakaano po alas 2, alas 3 ng madaling araw, patay ka na. Kaya ginawa po natin paraan at meron na po akong aalisin sa'yo.
Buti ho, nandito kayo.
Okay, diba po?
Salamat.
Kaya niyo po tayo, nandito ako at nagpapasalamat ako sapagkat pinapunta niyo ako para tulungan kayo lahat.
Tito, tito.
Na po? Sa doktor tayo ha? Pikit. Oh, ay sorry, tumunog. Wala tay. Pero alam mo, pinipiga ko. Todo piga na to. Wala talaga. Okay. Engkanto.
Masakit naman po ng konti po.
Konti lang.
Pero kaya po.
Okay. Kulam. Pinoberang ka eh. Patay, alisin mo tay. Sige, ganunin mo lang tay. Sige, sige. Explain ko lang po, no? Pwede kayo magtanong bakit si tatay hindi na agad nasaktan ng todo. Kasi sa unang gamutan po natin, pumasok, tapos pumasok yung isa, yun po yung nagtatanggal sa kanya. No? Kiniklear ko lang po ngayon, no? Sige pa. Sige pa. O, tingnan mo tayo, pipigain ko ha. Kung nawawala yung sakit ha. O.
Wala po.
Nawawala na.
Opo.
Pero kanina, masakit.
Masakit po.
O, isa pa.
Wala po.
Wala na.
Wala na po.
O, tingnan niyo po. Piga ko na, bakit hindi na siya nasasaktan. Ibig sabihin po, explain ko lang para maano niyo yung paggagamot ko, no? Unti nang nawawala. Hanggang sa, tay?
Wala na po. Wala na po ako.
Wala na. Po, okay po.
Save na ba si Papa?
Save na po siya.
Nandito
Palakpakan natin, Panginoon. Tay, maligo ka na may asin na. Para mamaya pagkatapos ng gamutan natin. Okay, shout out sa lahat. Si tatay ho ang pangalawang mawawala sana, pero ayan natin sa Panginoon na natapos po yung problema. Okay, maraming salamat kay Apo Ken, Apo Marwin, kay Sis Maika, kay Brother Janjan and Apo Rosita. Puh!